Guys, ito guys, <laughs> nagbibiko na naman akong merienda namin. Ano ngayon guys? May fifteen. <laughs> Ayan guys, yung binili ko to kanina sa palengke. Ayan. Tapos mamaya guys, pag medyo umaangat na naman siya, ibibake ko to siya guys. Diba guys, ito na guys, nilagay ko na sa aking tray. Ito guys, kalahating kilo. Tapos, ang asukal niya guys, nasa one fourth lang. Tapos nilagyan ko to guys ng asin para mag-balance yung tamis ng ating biko. Ayan guys, kalahating kilo lang to. Kasi kanina naman guys, balak ko bumili. Eh magkano yung biko? Pwera gaba, hindi naman kaanong hambaga. <laughs> Sorry naman mga guys. Ano, sabi ko gagawa na lang ako. Saglit lang naman gumawa. Tapos to kahit nasa labas to, kahit tatlong araw, apat na araw guys, <laughs> hindi nag-iiba ang lasa. Tapos, eto guys, na tinunaw kong ito, na asukal na may ano, ayan, igaganyan ko yan. Tapos, ibibake ko na to sa taas, doon sa terrace guys, kasi ang oven ko nasa taas. Ayan siya guys. O, diba? Hmm. Mainit guys. <laughs> Mainit. Parang marami yung kalahating kilo ngayon mga guys. <laughs> Maano, maalsa yung malagkit. Tsaka ito guys, hindi ako naghahalo ng yung bigas. Puro malagkit to guys. Kaya ang sarap niya. Tsaka yung pinangsaing ko dito sa malagkit, yung pangalawang gata. Ayan guys, bibake ko na to mga guys. Guys, habang binibake ko yung biko sa doon sa terrace, nag, ano na ako guys, nag-adobo ko ng kangkong para mamaya kasi bababa ako guys. Pupunta ako sa baba, tapos ngayon, itong isda, yung asawa ko na lang magpiprito kahit dalawang peraso lang guys. Frozen to guys, kaya nilabas ko na siya. Ano na to guys, yung sinaing ko na siya, kaya kahit ang pagluto mo yan, pagprito niyan, yung parang pati na pala. Ayan, ganyan. Ayan guys, ang bango, nangangalingasaw. Ayan siya guys, oh. Ang bango. Ito na siya guys, so ayan. <laughs> Ang ganda ng biko ni Manay, ang bango. Ayan na siya guys. Titimpla ko guys ng kape. Pero ang init pa nito guys, oh. Guys, nagkakape na si Manay. Maya-maya, baba na si Manay mga guys. Ayan guys, oh. Mabukan ko na siya. Kape tayo mga guys. Merienda time.
Tulog pa ang aking abi, be. Maya-maya yan guys, gising na yan. Ayan yung tira pa pala namin yan guys nung Mother's Day, natusok-tusok. Ininit ko, hindi pa rin naubos. Guys, nag-share na lang kami ng asawa ko ng kape kasi <laughs> ayaw niya rin daw talaga magkape. Ang init. Eh, gusto ko magkape. Ito talaga guys, paborito din to ng asawa ko. Tsaka itong apo kong bunso. Ayan. Kaya gumawa ko ulit at eh, sa bibili ako. Gumawa na lang ako. Saglit lang guys. Ayan. Gising na ang aking abi, be. Be, halika na, be. Kain ka ng biko. Halika na dito, bunso. Upo ka dito.